Dito na naman tayo sa nagmukbang ng isang bubuyog. Ito'y babala, wag niyong gayahin ito ha. Para lang to sa mga eksperto na alam nila na mayroon silang kakayanan na para imukbang ito. Wag na wag nyo itong gayahin. So panoorin natin tong isang vlogger na to kung paano niya kainin, kung paano niya kinuha ang mga bubuyog sa puno ng nyog. Halika, panoorin natin.
Oo. Ah. So mga idol, may dudukutan ko ito mga idol. Papakita ko sa inyo kung gaano kabait itong mga alaga ko dito mga idol. Ayan mga idol oh. Tingnan nyo to, nakikita nyo to mga idol. Ganito ka kabait kapag ano, hindi nyo sila sinasaktan. Ayan oh. Oh. Pwedeng ilagay sa mukha mga idol oh. Mm. Pero <laughs> makikiliti ka talaga.
Wow.
Ayan oh. Mababait sila mga idol. Mm. Ganyan lang naman talaga kapag mabait ka rin sa kanila, hindi ka nila anuin. Ah, ito marami pa dito. Lapit mo. Oh. Ah, ito. Dito sa kabila pala mga idol. Oh, ang dami, ang kapal mga idol. Huwag niyo kong kakagatin. Lalaro lang tayo. Ayan oh. Para makita naman kayo ng ibang tao dyan oh.
Talaga ang tibay ni Kuya oh. Ang tibay ni Kuya sa ganitong sistema. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, paalala lang ito ha, sa mga magagaling lang itong magmukbang. Pag hindi nyo kayang magmukbang, wag nyo nang gawin to at ito po ay nakakasama at matindi itong mga gat, masakit ng mga gat, mga langga. Alahanin nyo, nakagat na rin ako sa mga ganitong sistema. Kaya nga, sabi ko sa inyo, kung hindi nyo kaya, wag nyo nang gawin. Kasi alam nyo, magiging uh, delikado lang kayo nito at uh, hindi lang delikado ito, para yata itong buntot nito ay may kamandag ito at masakit ito manusok. O, di ba? Kaya kailangan talaga uh, pag-isipan nyo munang mabuti kung kayo mga content creator, mga vlogger kayo. Huwag yung gayahin nyo ng gayahin ng gayahin yung mga ibang content creator na may, kaya, may kakayanan na uh, gawin ito. Sila po ay mga matitibay at matatapang. Pero pag mahina ang inyong katawan nito, huwag nyo talagang gawin ito dahil ito'y nakakasama sa kalusugan natin. Kung magko-content lang naman itayo eh talagang okay, gawin nyo. Pero pag mga ganitong sistema, Pag alam nyo hindi nyo kaya, wag nyo nang ituloy. Kasi mahirap eh. Mahirap talaga sa totoo lang. At hindi lang yan. Siyempre, hinahabol nyo for the views. O, paano na yung mga anak nyo, pamilya nyo maiiwan? Eh, paano kung uh, wag naman mangyari, no? Wag naman mangyari na maraming mga vlogger naman nangyayari sa ganyan na for the content, for the views. Tapos, kawawa naman mga anak nyo maiiwan. Diba? Pag-isipan muna natin mabuti bago natin to gawin ang mga ganitong sistema, mga bagong content. Dahil hindi gaano kadali ang gumawa ng content. Ako po, uh, big shout out nga pala dyan sa akin na mga basher ko. Ang daming uh, nagko-comment na gumawa daw ako ng sarili kong content. Uh, ito lang po ang masasabi ko. Uh, nandito po ako sa Riyadh, hindi po ako makakagawa. For the reaction video po ako. Huwag kayo po mag-alala. Pag-uwi ko, lahat na mga ano ko'y babaguhin ko. Magiging sarili ko ng content. Uh, ito lang nga ang sa akin, hindi ako makakalabas. Kaya nga dito lang ako sa pagre-reaction video muna ang ginagawa ko dahil mahirap po talaga sa totoo lang. Baka magkamali ako ng video dyan sa labas at magiging delikado naman sa akin eh. Hindi ako makakauwi. O, di ba, wag naman mangyari ng ganong sistema. Kaya nga, pasensya na po kayo. Humihingi lang po ako ng pasensya sa inyo. Ayan, pero pa the public ito ha. Manghingi po ako ng apologize sa lahat ng mga naiko-content ko, nagre-reaction ako dito. Uh, wag kayo po kayo mag-alala dyan. At maraming salamat no, sa pag-unawa nyo sa akin. At sana po yung mga lahat ng mga O F W na mga nag-reaction video, maintindihan nyo naman po, lalong-lalo na dito sa Middle East kasi ay, hindi talaga kami makakalabas. Unang-una, tanggal stress din ito sa amin. At uh, ito na nga, tuloy tayo, balik tayo for the fast forward tayo mga langga, no? Ayun, kung hindi nyo kayang gawin ang mga uh, pagmumukbang niya na uh, alam nyo nakakasama sa inyong katawan, ayan, ihinto nyo na. Ha? Gumawa lang ng kaiba ng kaya nyo sa mga katawan nyo kasi kawawa. Sa, sa totoo lang, ang maiiwan ang maging kawawa dito. Hindi yung kayo ang maiiwan talaga sa totoo lang. So maraming salamat po sa pag-intindi nyo sa akin at maraming salamat din po sa panunood ng aking mga reaction video. At sana sa muli magiging uh, uh, magsama-sama pa tayo dito. Maraming salamat sa inyo lahat.